So ayan mga parekoy, magandang araw sa inyong lahat ngayon. Ah, ngayon ay araw ng Lunes, April seventeen po. So mga parekoy, ayan. Andito ako ngayon sa harapan niyo. At mag-time check muna tayo. At two fifty-three P M ng hapon po ng April seventeen. Ayan. Kaya nag-upload ako ngayon ng video. Ito ay tungkol sa aking unang sahod dito sa Y T or sa YouTube. Ayan. Gusto ko po, gusto ko lang pong uh, i-share sa inyo kung ano, <laughs> charot. <laughs> Gusto kong i-share sa inyo na si Parekoy ay nakasahod na po. Ayan. Gusto kong magpasalamat sa mga tao na kasama ko sa journey ni Parekoy. O, di ba? Journey talaga ni Parekoy. Ayan, at gusto kong ikwento sa inyo kung paano ko o saan ko ginagamit yung unang sahod ko. Ayan, syempre nagbibigay tayo ng sharing at yung promise ko na pag ako'y nakasahod, ibibigay ko po or ibibili ko po yung dalawang lola ko na isang ninety-six years old at saka isang, kung hindi ako nagkamali, eighty-eight years old na lola ko. Kumbaga, ah, yung ninety-six sa side ng mama ko at yun namang eighty-eight sa side ng papa ko na yung eighty-eight yung may Alzheimer. Ayan. So, yung ano, yung pang-araw-araw ng ba na ginagamit nila, yun lang din ang ano, yung binibili ko na kahit papano nakapagbigay ako sa unang sahod ko dito sa Y T. At saka yung iba naman, yun, alam nyo na kung sino yung mga nasishiran ko din. Ayan, kaya gusto kong magpasalamat at gusto ko ding ano, ah, makita nyo mula nung kinuha ko yung sahod ko at saka nung namili ako nung para sa lola ko. Ayan, so ayan, panoorin na natin mga parekoy.
So mga parekoy, nandito po ngayon tayo sa bank, sa Union Bank, dahil ngayon po yung araw na kukunin natin yung first sahod natin sa Y T mga parekoy. Uh, time check tayo mga parekoy, uh, six thirty p m po ng gabi at ngayon ay araw ng Huwebes, uh, March twenty-one, hinulog kahapon ni Y T. Nag-email siya sa akin tapos March twenty-two, March twenty-one, March twenty-two ngayon na-receive natin. So, tara mga parekoy, kukunin natin. So mga parekoy, nandito na yung ano, A T M. Kukunin na natin mga parekoy. Thank you. Mga parekoy, andito ngayon tayo sa City Mall. After kuhanin natin yung sahod natin kay Y T, kasi nag-promise ako na pag nakasahod ako dito sa Y T, bibigyan ko ng ano, uh, gatas tsaka pampers yung dalawang lola ko, side ng mama ko at tsaka side ng papa ko. Mag-share ako ng blessing sa dalawa kong lola na ano, nasa Ayungon. Kaya tara mga parekoy, samahan nyo ako sa grocery. Mukhang ganahan ko.
At Radio Mart dot net. Welcome to Save More. If there's anything you need, please don't hesitate to ask our handsome and beautiful sales personnel. Have a great time shopping here at Save.
Tapos na sila.
Be friends with your characters face to face and remember.
So, mga parekoy, pagkatapos natin kumain, kasi dito na lang tayo mag-lunch. Ay, dinner. Dito na lang tayo mag-dinner.
So, yung order namin mga parekoy, ayan na. fifteen minutes talaga hinintay namin bago ma-prepare yung ano namin order sa Chowking. So, ayan mga parekoy. Ayan yung dinner na lang namin. Ah, sweet and sour. Spicy. Ah, sweet and sour ano, chicken. Sweet and sour chicken. Gwapo ni Papa O. <laughs> Seryoso. Tapos yung aming order. Hi, Nak! See you, see you. Ayan, nung awards. Thank you daw, Easy. Makulit. Thank you sa help din.
Yung diaper ng aking lola na ibibigay ko, si Mama Siding, kung nakita nyo sa vlog ko. Nagpapampers na po yung ninety-six years old ko na lola. So, ayan. Tapos, ito namang ano, bis, ito namang dalawang pack ng ano, agatas. Tag-iisa sila nung lola ko, nung nasa bukid. Yung eighty-eight years old ko na lola na may Alzheimer. Ah, bali mama ng papa ko, si Mama Conching.
Ano ulit?
Tapos ito ka Mama Siding, yung ninety-six years old.
Dili lami pag bugnaw.
Tapos ito namang pack ng ano, ng biscuits. Tagdadalawa sila ng pack para syempre matutuwa naman.
No.
Maliit na bagay, pero happy ako na makakabigay ako sa aking dalawang lola.
Hmm.
O, di ba mga parekoy? So, sa lahat na tumulong ni Parekoy, maraming salamat. Kasi yan talaga ang araw-araw na ginagamit nila. Mga parekoy, yung box ng pizza mga parekoy, mang, mang-share tayo sa ating blessing sa ating mga kaibigan. Ayan, maliit na bagay pero masarap ding mang-share pa mga parekoy sa blessing. Ayan mga parekoy, natapos niya na ang panoorin yung uh, ginagawa ko <laughs> nung araw nang kinuha ko yung sahod ko mga parekoy. Ha. Ngayon, bago ako magtapos sa aking uh, vlog, ayan, yung pagpapanood nyo ng ginagawa ko nung araw ng sahuran ko, char. <laughs> Ayan, sa mga nagpapalipad kay Parekoy from the beginning, kumbaga mula nung mula nung ako ay na-monetize hanggang sa nag-stop akong mag-live, hanggang sa bumalik ako, ayan. Gusto kong magpasalamat sa lahat, sa lahat ng nagpapalipad sa akin mula noon hanggang ngayon, ayan.
Unang-una kay Nong Roger Awards, maraming salamat. Kay Ruel O F W T V, kay Sisi Rose Emily's Vlog, ayan, kay Omar Conquers, kay Jerwin Garden, kay Hugo Tulawi Mix, kay Amise T V, kay Nickname Channel, uh, Style Sud Sudike, uh, Dora Doria seventy-three T V, Lalabs Me T V, Party Music D J Okay, um, kay Lilet, Lilet O F W Mix Vlog, ay kay Jello Vlogs, uh, kay Sis Adsel B S, B S, uh, Ads, Adsal, <laughs> kay Sis Adsal eighty-eight B S, sorry ha. Kay Miss Jen in U S A Vlog, ayan, yung halos walang ano, walang kupas na nag-support kay Parekoy ngayon. G V O F W Channel, ara, kay Sis Maris Beauty Style, G V L Mix Vlog, uh, Banter Sliding, El Kashan, Judith Siman Vlog, Misel's Vlog, kay Littlest T V H K, kay Tatay S N F Jacob T V, Jobs Purado T V, Ruin T V, Team Akad, Life with Z, Odisa Mix Vlog, Tindirang Tahimik, Simply Grace Canada, Liles Life U S A, at si Missus Mamshi. Lahat ng binanggit ko na pangalan dito na nagpapalipad sa akin mula nung ako'y mamonetize at hanggang ngayon nung bumalik akong mag-ano. Itong mga nagpalipad na to, ito yung mga hanggang sa nagsahod po ako. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Uh, sa malaki man or maliit na bagay, uh, napakalaking bagay na po yan sa, sa isang host po. Ayan, maraming salamat sa inyong blessing. Hindi ko man mapantayan yung or masuklian sobra-sobra yung mga tinulong nyo sa akin. Uh, marami pang blessing na dumarating sa inyo at yung good health po. Ayan, maraming salamat sa inyo at sana, sana, sana po ay uh, andyan kayo lagi kay Parekoy twenty-eight T V at, uh, at sana, sana po ay napapasaya ko kayo gabi-gabi kapag kayo ay nasa live ko. Yung nagpapatawa ako, nagjo-joke ako. Ayan, yung mga hindi naman <laughs> mahilig sa joke, yung mga seryoso <laughs> naman dyan, Makinig lang kayo ha. <laughs> Sabayan nyo lang sa Parekoy yung kalukuhan ni Parekoy. Ayan. Maraming salamat sa inyo and thank you so much. Ayan. Sa araw-araw na nagbigay ng blessing sa akin, more blessings to come sa inyo po at sobrang appreciated ko po yung tulong nyo sa akin. At kung alam nyo lang po na yung binibigay nyo sa akin, kahit sobrang laki din <laughs> ni Lolo ha. Meron din si Lolo kasi parati niyan. Hindi naman sa akin lahat yan. Ayan. Um, natutuwa po ako at nakakatulong din sa akin at nakakatulong din sa ibang plano ko din po. Ayan. Behind the scene, char. <laughs> Behind the scene. Ayan. So hanggang dito na lang si Parekoy sa pag-share ng aking unang blessing sa YouTube app kay YouTube. Maraming maraming salamat po. Ayan. Sana, sana walang sawa kayong uh, mag-support kay Parekoy. And God bless us all. Thank you so much. Ayan. Bye.